Sa isang nakakagulat na balita, kumakalat na ngayon sa social media ang diumano'y relasyon ni Ivana Alawi sa isang politiko na kasalukuyang nasa gitna ng kontrobersya. Ang isyung ito ay sumabog na parang bomba na nag-udyok ng matinding usapan at diskusyon sa buong bansa. Ano nga ba ang mga lihim na gustong itago ng mga sangkot? Huwag palalampasin ang mga detalye dahil ilalantad natin lahat sa susunod na mga sandali. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Simulan natin sa pinagmulan ng kontrobersya. Si Albee Benitez ay isang kilalang politiko at businessman sa Bacolod, kung saan kamakailan lang ay nagsampa ang kanyang misis na si Nikki Lopez Benitez ng reklamo sa ilalim ng Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act dahil umano sa mental at emotional na pang-aabuso. Ayon sa reklamo, may mga alegasyon na nagkaroon si Benitez ng relasyon sa labas ng kanilang kasal at inamin niya na siya ang ama ng dalawang illegitimate children. Nakita rin ang pangalan ni Ivana Alawi, isang sikat na aktres at social media influencer na kilala sa kanyang mga charitable works at malawakang fanbase. Sa affidavit ni Nikki Lopez, idinetalye niya ang diumano'y pagtataksil ng kanyang asawa na nagdulot sa kanya ng matinding emotional trauma. Sinabi rin niya na si Ivana Alawi ang ikatlong partido sa kanilang relasyon, dahilan ng kanilang matinding pag-aaway. Dahil dito, maraming netizens ang mabilis na kumalas at nagsimulang maghinala at magkomento tungkol sa relasyon ng aktres at politiko. Nag-viral ang mga posts at mga memes na nagpapalawak ng kontrobersya. Mariing itinanggi naman ni Albee ang mga paratang. Sa pamamagitan ng kanyang abogado, sinabi niya na ang mga reklamo ay walang basehan at bahagi lamang ng isang mapanghimasok na hakbang, lalo na't nag-file na siya ng annulment noong 2024. Pinuna niya rin ang paggamit ng pangalan ni Ivana Alawi bilang isang paraan para malihis ang atensyon ng publiko. Aniya, ang kanilang pagsubok sa relasyon bilang mag-asawa ay isang pribadong usapin at hindi dapat ito gawing pambansang issue. Hanggang ngayon, wala pa ring opisyal na pahayag si Ivana tungkol sa kontrobersyang patuloy na umiikot sa social media, isang iskandalong nag-uugnay sa kanya kay Bacolod City Congressman Albee Benitez. Sa kabila ng kaliwa't kanang chismis, nananatili siyang tahimik. Ngunit hindi ito ang unang beses na nasangkot ang pangalan ni Alawi sa ganitong klaseng issue. Noong Pebrero 2024, kumalat rin sa social media ang mga larawan kung saan namataan si Ivana at si Benitez sa isang airport sa Japan.
Dahil sa viral na mga footage, mabilis na umugong ang mga usap-usapan na may namamagitan sa dalawa. Marami rin ang nagtanong kung bakit sila magkasama sa Japan kung wala silang relasyon. Pero agad itong pinabulaanan ni Ivana. Sa isang panayam, diretsahan niyang itinanggi ang mga alegasyon. Ayon sa kanya, ang insidenteng iyon sa airport ay isang simpleng chance encounter lamang. Ibig sabihin, nagkataon lang na nag-cruise ang kanilang landas doon. Wala raw silang pinlanong pagkikita at lalong wala siyang anumang romantikong koneksyon kay Congressman. Maliwanag din ang sinabi ni Ivana na hindi daw si Albee ang taong nakikita niya ngayon dahil sa katunayan, may nakita na raw siyang isang businessman at hindi ito isang politiko, na masaya siya sa kanyang personal na buhay at ayaw niyang madamay sa anumang isyung politikal o pampamilya. Sa kabila ng kanyang mga pahayag, patuloy pa ring naging laman ng mga chismis ang kanyang pangalan. May ilang netizens ang nagsabing tila convenient daw ang pagkakasangkot ng pangalan ni Ivana, na para bang sinadyang iugnay siya sa isyu. Samantala, mismong si Benitez ay nagsalita rin. Sa isang pahayag, humingi siya ng paumanhin kay Ivana at sa pamilya nito dahil nadawit umano sa isang isyu na wala namang basehan. Ayon sa kanya, ang lahat ng haka-haka ay walang katotohanan at wala silang espesyal na relasyon. Ngunit kahit pa humingi ng tawad itong si Congressman para sa mga Filipino, tila hindi sapat ang paliwanag. May mga nagsabi na ang timing daw ng pagputok ng balita ay kahina-hinala. At ang mas malala pa, pumasok na rin sa eksena ang asawa ni Benitez na si Nikki Benitez. Ang ilan ay naniniwala na ang pagkaladkad sa pangalan ng isang celebrity ay taktika upang baguhin ang atensyon ng mga tao sa mas sensitibong mga usapin, partikular na ang lumalalang tensyon sa pagitan ni Benitez at ng kanyang asawa. Pero habang tikom ang bibig ni Ivana sa mga panahong ito, tila buhos naman ang paniniwala ng mga netizens, pati na rin ang mismong misis ni Benitez, na mayroong hindi pangkaraniwang namamagitan sa dalawa. Ang mga tao ay mabilis na nag-react sa viral video nila sa Japan. Ang ilan ay nagsabing coincidence lang yan, pero mas marami ang nagkomento ng hindi yan simpleng chance encounter dahil kung wala umanong relasyon, bakit silang dalawa lang? Kahit walang pruweba na may namamagitan sa kanila, naging mainit na paksa ang isyung ito sa social media. May mga naglabas pa ng blind items, may mga vlogger na gumawa ng sarili nilang timeline of events, at mas marami pa ang naglabas ng opinyon. Lahat ay tila may kanya-kanyang bersyon ng storya. Sa mga mata ng publiko, malinaw ang mensahe na may matinding tensyon sa kanilang pagsasama. At para sa marami, ang pagkakasangkot ni Ivana sa isyung ito ay hindi simpleng tsansa lang. Dahil sa social media, halos hati ang taumbayan. May mga taga-suporta si Ivana na naniniwalang ginagamit lang siya bilang pambaling sa tunay na isyu sa diumano'y dalawang anak ni Albee sa labas ng kasal.
Ngunit mas marami ang nagsasabing kung walang apoy, walang usok. At may dahilan daw kung bakit siya ang nadadawit. Lumalabas na sa kabila ng mga pahayag ng pagtanggi ni Benitez at Ivana, mas pinaniniwalaan ng mga tao ang nararamdaman at sinasabi ng asawa. Para sa mga netizen, mas may bigat ang emosyon at pagkasira ng isang pamilya kaysa sa mga prepared statements. Si Albee Benitez ay hindi simpleng politiko. Isa siyang halal na opisyal ng Bacolod City. Pero kung iyan lang ang alam mo sa kanya, kulang pa yan. Dahil sa likod ng kanyang pangalan ay ang titulong bihirang marinig sa mundo ng politika sapagkat isa siyang bilyonaryo. At sa isang bansa na kung saan ang kayamanan ay kapangyarihan, hindi na nakapagtataka kung bakit siya ay sentro ng atensyon, lalo na sa mga babaeng pinapangarap ang marangyang buhay. Si Benitez ay kilala hindi lang sa politika, kundi sa larangan ng negosyo at media. Siya ang utak sa likod ng Bright Light Productions at isa rin sa mga dating matataas na executive ng isang cable TV empire. Pero ang tunay na yaman niya ay hindi lang nakatago sa mga kumpanya. Makikita ito sa lifestyle niya, sa mga business connections, sa mga high-end events na dinadaluhan niya, at syempre, sa impluwensya niyang tila hindi basta matitinag. At gaya ng kasabihang power is the ultimate aphrodisiac, ang kombinasyon ng pera, kapangyarihan at karisma ni Benitez ay sapat na para maakit ang kahit sinong babae, artista man o hindi. Hindi natin sinasabing lahat ng babae ay materyosa, pero sa mata ng marami, ang pagiging isang bilyonaryo ay isang pang-akit na hindi madaling iwasan. Kaya't nang maiugnay ang kanyang pangalan sa isang sikat na aktres tulad ni Ivana Alawi, marami ang nagsabing hindi malabo. Ang iba pa nga'y nagsabi na sino ba naman ang tatanggi kay Albee Benitez kung siya'y manligaw dahil sa taglay nitong kapangyarihan. Kaya kapag ang isang high-profile na babae tulad ni Ivana ay nauugnay sa kanya, even if walang pruweba ng relasyon, agad itong sumasabog ng mabilis sa balita. Dahil sa totoo lang, kapag pinaghalo mo ang isang bilyonaryong politiko at isang magandang artista na mayaman din, automatic na itong nagiging pampulitikang bomba at showbiz tsunami. At kahit hindi ito totoo, kapag ang pera, kapangyarihan at kasikatan ang nagsama, madalas hindi na mahalaga ang katotohanan. Ang mas nangingibabaw ay ang haka-haka, ang inggit at ang pambansang chismis. Kaya sa dulo ng lahat ng ito, hindi na natin alam kung sino ang tunay na biktima, kung ang bilyonaryo ba na si Benitez, ang aktres na si Alawi, o ang publikong nilason ng intriga. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagsabog ng balitang ito at totoo kayang may relasyon talaga si Benitez at Ivana? E comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.